Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon mga bagong kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Sino-sino sila? Yan ang kilalanin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre bago tayo magsimula, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan na talagang laging nakatutok dito sa Sam Brusas Crown. Andiyan dyan syempre si Cesar Kilata ng aking anak-anakan, Randy Lucas na talaga naman laging nakatutok, at saka syempre si Doc Glenn Pascual na lagi talagang nanonood at nakachikahan ko siya kanina ng bonggang-bongga. And then, of course, hindi lang yan, si Attorney Cornelio Dilag at saka si Marvic na laging talagang nakasubaybay sa channel natin. Madam Henrietta Solidad na talaga namang, oh my gosh, sa lahat ng channel ko, nakatutok talaga si Madam Henrietta. And then, meron din siyang YouTube channel, baka gusto niyo po siyang mabisita. Maraming salamat. Saka syempre, kay Jenaline Napato, na talaga naman, oh my gosh, nakakatuwa dahil lagi din siyang sumusubaybay talaga dito ng bonggang-bongga. Si Daddy Eddie, nakikita ko din na nanonood dito. At saka syempre si Nina B, maraming salamat. Ryan Ventura, si Mati T V forty-one seventy-five na talaga naman nakatutok din. At saka syempre si Ed Hee. At hindi lang yan, syempre si Madam Catherine Kane nanonood din sa atin ng bonggang-bongga. At saka si Snake Gem. At saka syempre ayokong makalimutan talaga si Sonny Masal na lagi din talagang nakasubaybay at nagpo-promote ng aking mga video. Maraming salamat. So ito na, syempre pag-usapan natin ngayon yung mga bagong kandidata mula sa mga lalawigan natin sa probinsya na talaga naman, oh my gosh, ang gaganda at talaga ito, mga kumpirmadong kandidata na ngayon na mag-, makikipagpuksaan nga dito sa Miss Universe Philippines. Syempre, sabi nga ganun, puksaan ng mga kandidata. So, ano ba yung puksaan na to? At gaano ba talaga kalakas ang mga kandidata natin ngayon? At Sino kaya mananalo Miss Universe PHILIPPINES for twenty twenty-five? At tingin ninyo, kaya na ba natin tumungtong ng top five? So ako talaga, ito lang talaga ha. Sana naman talaga huwag tayong kumuha ng kandidata na dahil lang sa gusto ng organization na manalo or gusto ng mga ilan manalo. Siyempre, mas gusto ko na sana ang mananalong bagong Miss Universe PHILIPPINES, yung katapat-tapat talaga, yung alam mo na kaya niyang makipagsabayan sa mga magiging kandidata doon sa international pageant. Yung ganda, subjective yan. Lahat naman sila, kapag once na naging kandidata dyan, syempre meron niyang ino-offer na ganda. Pero syempre dapat as long as possible, kumuha tayo ng perfect na candidates na alam mo yon na kaya naman talagang lumaban hanggang sa dulo ng competition. And I hope this year talaga, sana makatungtong naman tayo sa top five, di ba? Kasi parang malaking challenge to sa atin eh. Kahit nga sabihin mo na hindi tayo manalo, pero yung kayang tumungtong ng top five. Minsan na tayo nagpadala ng kandidata, si uh, Beatrice Luigi Gomez, nakarating naman ng top five. Eh, dapat kumuha tayo ng level na gano'n na alam mo na talagang kontesera at talagang marunong sa entablado makipaglaro mula sa styling, performance, at saka kayang makipagsabayan pagdating sa com skills. Di ba? Kasi yun yung importante na kandidata. Kahit sino naman pwedeng manalo, pero as long as possible, yung kumpiyansa niya dapat buo. And then, ayun, yung kayang sumabay yung ganda niya sa lahat ng magiging kandidata dito. Kumbaga parang meron siyang tinatawag na extravaganza beauty. Hindi lang siya basta-basta maganda. Hindi lang porket nag-turn at tumayo yung mga buhok niya, ay, winner na yan. Huwag ganon. So, dapat nandoon tayo sa performance level talaga na alam mo na kayang kakabog. Ako ha, ang prepared ko ngayon, mas gusto ko as long as possible talaga as my height. Oo, yung long-legged. Isa yun sa mga magandang tignan sa kandidata na pag nag-swimsuit, makikita mo talaga ang haba ng mga bias, ang haba ng mga legs, at nakikita mo talagang marunong sa pasarela. Ayun yung isa sa mga gusto ko. Plus, nandoon yung styling niya, yung may nakikita ka na iba-ibang klaseng styling sa kanya. Kasi napaka-importante yon, yung queenly yung dating. Alam nyo, sa totoo lang, ang Thailand, kung bakit sila nakakatungtong ng top five ngayon, kasi yung game plan ng kandidata nila marunong, alam yung laro. At sana ganun din tayo, marunong tayong maglaro, <laughs> di ba? Hindi lang yung basta-basta, eh kasi natural yung pinapakita natin. No, dapat medyo mag-level up tayo kasi ang mga girls ngayon sa international pageant ay nagle-level up naman na talaga ng bonggang-bongga, di ba? So yun, so more training, more ano, experiment ng styling, and then of course, wag tayo mag-stick sa makeup na, alam mo yun, <laughs> So, dapat level up ang lahat ng laban, di ba? So, sino nga ba yung mga pwede nating abangan na kandidata ngayon dito sa Miss Universe PHILIPPINES? So, ito, confirm na kandidata from Oriental Mindoro, si Ra- si Rachel Hoko. Na talaga naman masasabi ko, ito, ang ganda ng background nito. Sobrang simple. At nakita ko sa social media yesterday na very humble beginning talaga. Alam mo yon, yung family niya, hindi naman ganun kabongga yung, yung pamumuhay, pero nandirito siya at makikipag-compete para, alam mo yon, uh, maipakita niya ang kanyang kwento. At hindi lang yon, bukod doon ay talaga namang maganda ang lola mo at masasabi ko may ibubuga ang pambato ng Oriental Mindoro sa Miss Universe PHILIPPINES. Pero syempre looking forward ako kung paano siya magle-level up from provincial pageant going to national pageant. Syempre iba yun eh. Pag sa provincial, ito yung laban mo. Syempre iba yan. Pag dinala ka sa ano, sa national pageant. And then iba din yung international pageant. So dapat talaga may transformation. Huwag kayong mag-stick doon sa kung ano lang yung ipapakita nyo. Dapat may something new, di ba? But looking forward ako kay Oriental Mindoro. And then si Isabella. Si Isabella naging maingay nung nakaraan sa social media. Grabe yung mga followers niya. Talagang ang bongga. Pero kung titignan mo yung performance naman niya, okay naman. Kaya lang ang napansin ko, parang bata pa talaga itong si, si ano, Jarina Sandhu, Sandhu na medyo ah, ewan ko eh, pero natutuwa ako sa kanya kasi ang dami niyang hawig. Hawig niya si, si Miss India na nanalong Miss Universe, kalimutan ko yung name. And then Ahtisa Manalo, Rabiya Mateo, kung sino-sino mga idinidikit sa kanya. Pero looking forward ako kung ano ba ang ipapakita niya sa competition ng Miss Universe PHILIPPINES. Feeling ko masayahin siyang tao kasi lagi siya naka-smile. And then, tignan natin kung ano yung magiging laro niya, no? But looking forward din ako sa kanyang competition kung paano niya i-level up ang laban niya sa Miss Universe PHILIPPINES. So yan, abangan natin yan. And interesting. Si Cebu Province, Chela Grace Palcorner. Actually, si Chela lumaban na to noong batch nata ni Rabiya. Hindi ako nagkakamali. O ni Beatrice. Yes, magaling ang kanyang com skills. Beautiful and then talagang kabogera. Maganda yung performance level niya. But, syempre, looking forward ako kung ano ang ipapakita niya sa Coronation Night or sa kanyang laban dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Syempre, doon ako looking forward kung ano yung gagawin niya sa mga eksena at pasabog. Syempre, Nag-expect ako sa kanya na more level up kasi syempre kung dito nga sa ano, tawag dito, sa laban niya noon sa Miss Universe PHILIPPINES, eh napansin siya, for sure, mapapansin siya sa pang- pangalawang laban niya. At looking forward ako doon sa ano ba talaga ang ipapakita niya transformation na bago, di ba? So yan, looking forward tayo dyan. At saka syempre, pambato ng Iloilo, mm-hmm, si Karen Nicole Pico. Oh my gosh, napanood ko yung laban nito doon sa Miss Iloilo. Ah, magaling. Nakakuha siya ng maraming award. And then, ayun. So, titingnan natin kung kaya niya nga bang sabayan yung tulad ng galing na ipinakita nung last year ng pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks. Kasi talaga yung laro ni Alexie Brooks noong last year talagang ay panalo. Sobrang gumawa talaga ng ingay sa social media. At nakita natin she's a very strong candidate. So tingnan natin kung gaano nga ba kay strong ang pambato ngayon ng Iloilo dito sa Miss Universe PHILIPPINES si Karen Nicole Pico. So yon. So I'm so excited yung transformation nila from provincial going to the national pageant. So yan. And then of course, eto talaga, Iligan City. Oh my God, si Juliana Ak- Akot, di ba? Iba din to, sobrang panalo din ang beauty na meron siya. Talaga, sabi ko si Iligan medyo may ibubuga din eh, no? Kung iisipin mo, at talagang iba ang eksena niya. Ganda, performance, so yan yung abangan natin. Ang tingin ko dito, malakas ang laban niya dahil syempre, iba yung beauty na ino-offer niya. But tingnan natin kung ano magiging performance niya sa national pageant at alamin natin kung paano siya magta-transform bilang kandidata nila sa Miss Iligan sa Miss Universe PHILIPPINES. But looking forward ako talaga sa magiging laro niya kasi iba ang datingan talaga ni Miss Iligan. Isa siya sa mga masasabi kong magandang kandidata. And then, of course, Baguio. Oh my gosh, si Gwendolyn Soriano. Sobrang gusto ko yung beauty na meron siya. Ang ano, ang calm ng beauty niya, very queen yung dating. To be honest, isa siya sa mga nagugustuhan ko ngayon na kandidata. Pero kasi looking forward ako yung, yung kanyang transformation. Kasi doon sa Miss Baguio, syempre iba, iba yung laban nila sa probinsya, iba yung laban sa national pageant, di ba? So yung preparasyon na gagawin niya, ayun yung inaabangan ko. Kung ano yung mga materialis na gagamitin niya, pasabog niya, at performance level in fairness, pumipitik talaga yung mga paa niya. So hindi siya ganun katangkadan, pero sabi ko nga, marami namang corona dito sa Miss Universe PHILIPPINES and I hope na sana isa sa mga corona doon ay makuha niya. Uh, yan, looking forward ako sa kanya. And then si Zamboanga City. Oh my gosh, si Zamboanga City, si Casey De Fiesta. Iba din to.
Yung beauty niya, no, talagang sobrang ready-ready na for the crown, <laughs> no, di ba? So, beauty-wise, may ibubuga, pero hindi ko alam yung performance kapag sumabay na siya sa ibang kandidata. So, alamin natin yan at abangan natin kung ano ang ipapakita niya. Mm-hmm. At ito, kakakorona lang nung nakaraang araw, si Miss Pampanga, si Kriza Yako. Oh my gosh. Ganda, no? Pero medyo maliit lang din. Pero performance winner, talagang masasabi ko, hindi ako nagtaka kung bakit siya ang nanalo nung gabi ng coronation night ng Miss Pampanga. Iba din kasi talaga yung galing. Tapos iba yung beauty. Talagang lumilevel up ang Pampanga. Iba talaga yung mga taga Pampanga, no? Lagi talagang may ganda ang kanilang mga pambato sa ano sa national pageant. At saka syempre maituturing mo talaga ang Pampanga isa sa mga malalakas na kandidata pagdating sa mga national pageant katulad ng mga sumasali sa Binibining Pilipinas. At ngayon, hindi ako magtataka ang pambato nila ay kayang kumabog o sumabay ng bonggang-bongga sa mga magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines. At yun yung abangan natin very soon kung ano ang pasabog niya, di ba? So, nakakatuwa yan at exciting yan. At ito, mas exciting, si Miss Laguna. Mm-hmm. Si Miss Laguna. Si Miss Laguna, ang gusto ko sa kanya, height. Pero kung yung beauty, marami ka makikita na, ay, ito yung beauty nito, much better sa kanya. Pero kasi, ang kailangan pag-aralan ni Miss Laguna yung styling kasi napaka-importante nun para mas lumabas yung beauty niya talaga. Ang nakikita ko sa kanya ngayon ay iisa yung styling, pero kung overall ang pag-uusapan sa kanya, ito yung kandidata na parang kung bukas siya mananalo, pwede mo nang ipadala sa international pageant. To be honest, iba ang kalibre, iba ang ganda na ino-offer, may height, may body, and then kaya talagang makipagsabayan. So, well-prepared siya. So, abangan natin kung paano siya magta-transform sa kanyang laban sa national pageant. So, yan yung dapat nilang paghandaan ngayon. Ang alam ko, i-announce na yung mga officially candidate this coming February, uh, mga third week ng February, malalaman na natin. So, abangan natin yan. I'm so excited. So, ilang buwan ba yung laban nila? Hindi ko alam, baka tatlong buwan. <laughs> Charot. So, basta looking forward ako dito kay Miss Laguna. Isa to sa mga talagang ano na sasabihin mo, ay, eto, pwede na tong manalo. Ay, eto, eto na talaga yung aabangan mo na kandidata. Uh-huh. So, yon. And then, eto, sabi nila malakas talaga to. Si Doktora to eh, si Gabby Carbalo ng Cebu City. Yes, siya talaga yung nanalo ng Miss Cebu. Charm Beauty, maala Ariella Arida yung datingan, di ba? Prototype ng Ariella Arida. At masasabi ko, nako, mukhang malakas siya kasi iba din talaga ang ipinapakita niya sa ingay ngayon dito sa social media. So, I'm so excited. At tingnan natin kung sino ang kakabog sa mga kandidata na nabanggit natin at tingnan natin kung paano makikipagsabayan si Cebu sa kanila, di ba? So, yun. So, guys, sila yung mga kumpirmadong kandidata na nalalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines at talagang we are excited na na makita na magsama-sama sila at syempre excited na rin ako kung paano sila kakabog. Syempre, tulad nga ng sinabi ko, yung transformation, yung kanilang performance at yung mga materyales na gagamitin nila, yun yung mga aabangan natin sa kanila. For now, talagang masasabi ko yung mga nabanggit nating kandidata ay talagang tunay na malalakas, tunay na magagaling at talagang masasabi ko, nako, makikipagpuksaan ng bonggang-bongga ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. So, ikaw ba guys, sino guys ang sa tingin mo sa kanila na nakikita mo na pwedeng makapag-uwi ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys! See you tomorrow!